Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palaging tinatanong ng mga kapatiran natin, ano ang hatol sa taong hindi nagsasala? Actually, mabigat yung usapin na to. Bakit? Kasi po, ang ilan sa mga ulama, talagang inilabas nila sa Islam ang taong hindi nagsasala. Subhanallah. At mabigat pa yung hatol nila kahit na yung mga naghatol na hindi naman labas sa Islam, pero mabigat ang hatol. Mabigat ang hatol. Pangkalahatan, kung iniwanan ng tao ang sala sa kanyang paniniwala na ang sala ay hindi obligado, hindi pinag-utos, kundi optional lamang, ito po ay napagkasunduan ng mga ulama na siya po ay hindi Muslim. Kung ang kanyang paniniwala, ang sala ay hindi obligado. Pero, paano kung iniwanan niya ang sala dahil sa katamaran? Which is ito yung marami. Mapa Bangsamoro, mapa Arab, marami po ang hindi nagsasala dahil sa katamaran o pagpapabaya. Dito nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama. Siyempre, pananaw ng karamihan sa ulama, hindi pa naman siya labas sa Islam, pero ito pong karamihan sa ulama, kahit na siya ay hindi labas sa Islam, si Imam Abu Hanifa rahimahullah, sabi niya, annahu la yakfur wa annahu yuhbas hatta yusalli. Hindi nga siya mapapalabas sa Islam, pero ikukulong siya hanggat magsala. Sa madhab ni Imam Malik at Imam Shafi'i rahimahumullah, hindi naman siya mapapalabas sa Islam, pero hahatulan ng kamatayan hanggat magsala. Mahatulan siya ng kamatayan para lang magsala. Samantala kay Imam Ahmad bin Hanbal, talagang labas siya sa Islam at hahatulan siya na labas na siya sa Islam. Hahatulan siya ng kamatayan bilang ridda o labas siya sa Islam. Kasi ang hatol nila, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kasi bayna ar-rajul wa bayna al-kufri tarku salam, pagitan ng isang lalaki at sa gawaing kufr ay pag-iwan ng sala. So yun ay ang kanilang dalil. At uh, naisalaysay ni Abdullah bin Shaqiq radiyallahu anhu qal, kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarku kufrun illa salah. Sabi nila na ang mga sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam wala silang alam na pagkainiwanan mo ay kafir ka maliban sa sala. Wala silang alam na bagay na pag iniwanan mo ay magiging kafir ka maliban sa sala. So yan ang kanilang dalil. Ganun pa man, Hindi po ito napagkasunduan ng mga ulama. Bagkus meron sa ating mga eskolar na nagsabi na, katulad nila Sheikh bin Baz, nila Sheikh Uthaymin, rahimahullah, at maliban sa kanila, na kapag iniwanan niya ang sala dahil sa katamaran, may karapatan ng babae na humingi ng hiwalay. Hindi tanggap ang kasal nila nung babae muslima. Hindi siya magmamana. Tapos hindi siya ililibing sa libingan ng mga Muslim kasi nga ang hatol sa kanya ay kafir. Kafir. Pero ganun pa man para sa akin po, ako pa isang ayon sa karamihan sa ulama na hindi pa naman siya labas sa Islam pero nakagawa siya ng malaking kasalanan, kailangan niya magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala kasi ito po yung unang-unang itatanong sa atin sa kabilang buhay, ang sala. Pag hindi pumasa ito, hindi rin papasa ang ilan sa mga, mga gawain mo. So naway bago dumating sa atin ang kamatayan ay makapagsala na tayo sa takdang oras, hindi natin ito mapabayaan at hindi natin ito maiwanan. So hanggang dito na lamang. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.